Hello guys, turo ko sa inyo kung paano uh, mahanap yung sinasabi nilang mga unfollowers, unfollowers. So ganito, punta tayo sa ating Facebook. And so ito, pindutin natin yung yung profile natin. Then dashboard. Then itong ano, net followers, ito ito sa kanan. Pindot. So uh, antay tayo ng konti, walang signal. Oh, ito na. So scroll. Ito nakalagay dito, net followers one thousand three hundred sixty-one, and then new followers one thousand three hundred ninety-eight, and then meron tayong unfollowers na thirty-seven. So parang tingin ko sinasabi nila nag-unfollow daw yan. Tingin ko wala naman siguro nag-unfollow. Ano lang yan, yung mga pinapollow mo na hindi pa nag-follow back. So thank you for watching. Sana may natutunan kayo kahit konting ano lang video. Bye bye!